Ayan guys, magkakalas po tayo ng laman loob. Ayan po. Ganito lang po ako magkalas ng laman loob guys. Ayan po yung unang tinanggal ko guys, yan po yung tinatawag na tito. Yung tito dito sa palengke, yung tawag dyan. Sunod naman tatanggalin yung atay. Ayan. Yung atay guys ay meron po yung apdo. Kailangan natin tanggalin yung apdo guys kasi pag yan sumabog ay mapait po yan. Hindi na po natin mapakinabangan yung atay pag yan ay sumabog sa atay o kahit laman, pag natulo ng laman yan, talagang mapait na. Hindi na bibilhin ng customer yan. Kailangan ingat sa pagtanggal, kailangan hindi siya mabutas. Kasi pag nabutas yan, panigurado ay matuluan yung atay, papait. Ayan, ganyan lang po magtanggal ng apdo. Ayan. Sunod naman yung baga. Ayan yung baga. Ayan po yung tinatawag na lapay. Magkasama po yan, lapay at saka baga pagka binenta. Ayan. Yung parang atay, yun yung lapay. Tsaka magkasama yan sa baga. Pangbupis. Ayan namang huli natin tatanggalin guys. Paghiwalay natin yung isaw tsaka yung tinatawag na bituka. Ayan po yung mabili dito sa palengke, yung pang-ihaw-ihaw, yung bituka ang malaki. Yung isaw naman, yun yung maliliit. Yan po yung pipiliin natin guys kung paano natin malalaman kung alin yung mapait at hindi mapait. At kung anong kulay ng mapait at nung hindi mapait. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo kung paano magpili. Ayan, yun yung isaw guys, yung maliliit. Ay, yung malalaki yun yung bituka. Ayan, pipiliin natin yan ngayon. Ipapakita ko po sa inyo kung paano magpili. Madali lang naman siyang piliin kasi doon mismo sa katayan yan, sa tagalinis ng isaw, nilalagyan na nila ng tanda. Yung mapait, parang tinatandaan na nila. Kaso ako, sinusigurado ko talaga kasi nasubukan ko na na sinunod ko yung tanda nila. Kaso yung iba, yung sa bandang gitna, may mga laman-laman na ipot. Kaya ako sinusigurado ko, sinusugatan ko yung isaw, tinitignan ko yung laman kung maputi ba o madilaw. Kaya mas maganda yung sigurado tayo para hindi tayo masira sa customer. Ayan guys, ang kulay ng mapait ay kulay dilaw. Pagka hindi mapait, kulay puti. Ayan guys, yung tinatanggal ko, yun yung mapait. Ayan.
Inom ba sila?
Eh, nakatube ba yun? Tanghali eh.
Ayan guys, ito yung kulay ng mapait. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Sugatan lang natin yung isaw. Ayan, mapait yan, kulay dilaw. Ayan, may laman pa na ipot-ipot. Ayan yung mapait, kulay dilaw siya. Malaman nyo naman guys, pagka hiniwa nyo yung isaw, talagang ibang kulay. Ayan o, malinaw siya, maputi. Yan yung hindi mapait. Yan, hindi mapait yan. Ito yung mapait, kulay dilaw. Ayan o. Ayan, hagurin ko guys. Ayan o, ayan o, kulay dilaw siya. Yung sa kaliwa ko, yun yung mapait. Yung sa kanan ang hindi mapait guys. Ayan guys, hanggang dito na lang. Shout out nga po pala kay Chris Adventure, kay Boy Alvarez at kay Kinit De Los Reyes. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At maraming salamat po sa inyong suporta. At sana po patuloy niyo pong suportahan ang channel guys. Ayan, God bless to all po. Bye bye.